Maine Mendoza at Alden Richards, inilabas ang resibo ng tunay na pagpapakasal. Tila natameme nga ang mga bashers ni Maine Mendoza at Alden Richards nang makita ang resibo ng tunay na pagpapakasal na ginawa ni Maine Mendoza at Alden Richards. Ang inaasahan lang kasi ng mga armin at ng mga bashers at ng mga tumutuligsa sa relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards ay ang pagpapakasal nila sa kalye serye. Ngunit isinasantabi na nila ang posibilidad na ikinasal si Maine Mendoza at Alden Richards sa pangalawang pagkakataon at ay ito ay isang pribado na. Kaya siguro nasa isip ng mga Pilipino, ng mga bashers at mga armin na ang ginawang pagpapakasal lamang ni Maine Mendoza at Alden Richards ay sa kalye serye lamang. Ngunit pag tinignan mo ang history at nagsoko ang mga TVADN ay nagpapakita ito ng matibay na ebidensya at mga resibo sa totoong ginawang pagpapakasal ni Maine Mendoza at Alden Richards. At hindi lang ito, marami din ang nagko-corroborate dito, katulad nila Miss Pia Guanio, mga malalapit na kaibigan ni Maine Mendoza at Alden Richards, mga pagpapatunay na dokumento na makikita lamang sa internet. Kaya talagang wala nang kawala ang Armin at ng mga bashers, lalong-lalo na ang hindi pa mga kilalang grupo na talagang sinisira si Maine Mendoza at Alden Richards. Kaya naman kasi talagang kampante ang True-Blooded AlDub Nation dahil alam nila na sa kanila ang napakatibay na ebidensya na ipapakita kung sino man ang sumuway dito.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
In baby, let me in. I want to believe what I'm feeling right now. I want you to see that I'm breaking.